So mga plantito o mga plantita, kung gusto nyo magkaroon ng ganitong klaseng bulaklak or halaman, pwede ko kayong turuan kung paano magpropagate ng ganitong klaseng halaman. Siya si Indian clock vine. Kung atong mapansin karon mga Ka Tebay, si Indian clock vine wala nagabulak sa iyang gawas. Naa siya nato makita sa sulod mga guys. Nagabitay ang iyang bulak o nindot kay tan-awon, mura siya og Christmas lantern or Christmas decor. Sa inyong mga panimalay mga guys or mga Ka Tebay, pwede pud mo magtanom og ingon niini. Pwede pud ninyo ipakatay sa arko. Pwede pud ninyo ipakatay nga mura siya nakapurma og payong. O di ba mga guys, nindot kay siya lantawon. Magkat lang ka og sanga niini. Tapos mga isa ka dangaw, mga plantitos, mga plantitas, mga Ka Tebay, ug dayon isulod siya sa silupin nga gipaburot sa hangin. So ang ilalom ana mga Ka Tebay, aduna siya plastic bag nga gibutangan nato og yuta og itanom ni siya sa plastic bag nga nayuta. Pagkatapos diligan, after madiligan mga Ka Tebay, isulod siya sa plastic nga transparent, and then paburuton sa hangin, kailangan wala siya buslot. Tapos ihigot dayon ang iyang baba sa plastic. So nagaburot na siya. So dili na siya tandog-tandugon. 4 weeks mga Ka Tebay, magkaroon na siya ng gamot. Ing-ana ang pagpropagate sa iyaha mga guys. So si Indian clock vine, pwede pud nimo siya i-markot. So ang resulta ani mga guys, nindot gyud kaayo lantawon si Indian clock vine. Labi na kung pertinan lang daghana. So nindot kay lantawon mga guys.